NEECO two Area one, may nakatakdang power interruption sa Lupao ngayong Sabado. Magpapatupad ng isang oras na power interruption ng NEECO two Area one sa bayan ng Lupao sa Sabado, November fifteen, twenty twenty-five. Magsisimula ang pagkawala ng kuryente mula po alas diyes ng umaga hanggang alas onse lamang ng umaga. Ayon po sa kooperatiba, ang aktibidad ay bahagi ng isasagawang rehabilitasyon at pagtayo ng poste sa kanilang linya. Apektado ng power interruption ang mga barangay ng Poblacion South, Poblacion East, Poblacion North, San Antonio Weste, uh, Namulandayan, Bagong Flores, San Pedro, San Roque, Tienzo o Arimal, San Antonio Este, Cordero, Parista, Balbalungao at San Isidro. Humihiling po ang NEECO two ng pangunawa mula po sa mga residente habang isinasagawa ang mga kinakailangang gawaing teknikal para mas mapabuti ang serbisyo ng kuryente sa lugar.